Kausap ko kahapon na babae, yung tomboy. Nangangalakal ba?
Ah, oo. Hindi, nagbigay nila ng sako lang. Kumuha siguro ng nagbamasura. Oo, lahat ng sako ng
Ay, kapare. Ay, good morning guys. Mga kalenggat dyan. For today's vlog. Ay, dahil maaraw. Pupuntahan natin yung pinagagawa kong bahay. Hindi, joke lang, hindi sa akin to. Sideline lang tayo. May, na ako. Guys, puntahan natin. Alright. Galang galaw-galaw. So what's up guys? For today's video guys, papakita natin yung isang napakagaling na PWD. Paano yung talento niya guys para buhayin yung pamilya niya. Tapos ang assistant niya, yung asawa niya. Silang dalawa lang guys, papakita ko sa inyo, napakagaling guys. Paano ginawa. Eto, papakita ko sa inyo guys yung ano, napaka ano, parehas na laban. Kahit ganun pa man ang kanyang kalagayan, eh, talento lang ginamit niya. Ang galing guys. Eto guys. Guys, oh, galing na. Okay, so alright na guys. Si ano na lang yan, si silicone sa labas. Galing, oh. Alright. Buti na, maganda ano ngayon guys. Maliwalas ang panahon. Wala nang bagyo. Pagkalaki nito mga kawengdet. Pangarap ko, ganito kalaking bahay, pero hindi naman siguro. At kalahati lang nito, okay na. Laki. Ito siya. Ayan.
So what's up guys? Nandito tayo guys. Ito ang pupuntahan natin. Ikakabitan tayong bahay guys. Malaking bahay sa isang subdivision.
Ay, hindi yun kasama.
Project ng ni Pacboy na PWD.
Ay, yung isa yun, malandar.
Ang kasama niya, asawa niya.
Ano kayo nagsasabi? Kaya nga
Nakakarga kami gamit dito. Dalawang motor ang gamit namin mga kawengdet.
Pwede.
Alright.
ay, sabi niya,
Sa akin.
Yan si Kawaldas.
Ay, paano na no?
Alright. So ayan guys, binababa na namin. Binababa na pala nila. Alright. Ito po yung kakabit guys. Yan. Init guys. Yung mga screen guys. Yan nagawa na nila. PWD po yung gumagawa niyan. Si Pacboy. Pagaling. Grabe.
Yun, oh, ganyan solo lang maganda.
Saan?
Charge. Ganyan, solo.
Ito ibabaw.
Ayan. Full charge na full charge eh. Paano ba naman ang init?
Ayun. Solar.
Eh!
Ano.
Yeah.
So guys, ito pa. Hindi ko pa bahay ito guys. <laughs> Sumama lang ako para tumulong. Ayan. The lady worker. Up. Kaya, ang dami niyan. Kaya na to. Isa. Alright. Papunta kalakas sa'yo. Alright. Sunday today guys. Takpan muna natin itong motor ko dahil mainit. Ayan. Init ang upuan. Natin yan.
Alright. Na tayo guys. Ito pang hagdan pa pala. Hagdan pa pala. Bababa. Pasok na tayo sa loob. Kaya na nila yan. Alright mga kawengdet, pasok tayo. Dito tayo. Yun, lilim na guys. Alright. Palinlak daw sinasabi ng gunggong. <laughs>
Eh, kasi mga kalaban natin.
Sukat. Malami na pang gagawin dito sa bahay na ito guys. Pakalaki. Ito palang baba niyan. First floor. Ikutin natin din eh. Laki nitong bahay nito guys, mga kawengdet. Pagkalaki oh, ang laki pa ng likod eh. Oh. Ganito yan mga kawengdet. Laki. Guys, ito na ang mga nagawa niya guys. Hanggang taas yan guys. Mga sliding window. Ito sliding window. Sliding door, ang laki oh. Ito nyo, kita ko. Tinted oh. Parang one way mirror. Oh. Pakalaki oh. Pakalaking bahay nito guys. Alright, sa mga kawengdet. Tayo. Ito yung screen. Alright. Parang babarena sa may CR yung inaabit. Hindi nakuha to nung kakilala mo? Yung gate? Yung kakilala mo?
Ha?
Yung mga, hindi niya nakuha?
Hindi.
Sa iba pinaano?
Ewan ko.
Iba-iba kasi pinagagawa niya, ano? Kaya iba-iba rin yung ano ng korte ng bahay. Alright, medyo magulo pa dito guys. Ito yung kusina yata guys, madilim.
Nabigyan din yung gawa dito eh. Si Ili,
Kaya pa ibang system.
mabuhay.
Baba pa lang to guys, wala pa sa taas eh. Magdana, hindi pa ganong gawa. Malaki-laki pa magagastos dito. Alright. <coughs> Ito naman guys yung labas guys. Paikot na ano. Parang kusina din yata to. Ay hindi, ano. Yan. Sila guys nagagawa. Nakabit na sa mga bintana. Halos nakabitan na halos dito guys. Yung mga CR na lang ang ano. Mga CR na lang ang ginagawa. Bintana sa CR. Marami-rami pang gagawin dito mga wengdet. <clears throat> Aray ko, putang ina, nauntog na, ayop na yan. Video pa more. Tang ina, sa pa ako nalasing sa inyo kagabi. <laughs> So ayan guys, tapos na yun sa CR guys, oh, maliit. Ano natin. Sunday ngayon guys, kaya wala yung may-ari. Pero ano. Pero ito halos 90% tapos na to guys. Pasok tayo, dilim. Dito. Dito. Alright. Silicon. Sisilicon na lang sila guys. Yata kwarto pa yata to. Oo nga, kwarto. Ayan. Natin. Uy, CR pala to. CR pala dito, sariling CR. Tapos itong CR din. Tingnan natin kung may kakabitan pa rito. Ayun, kabitan pa pala dun. Puro CR na lang pala kakabit guys, saka yung mga screen na. Kasi nakabit na yung mga ano. Yan. Natin. Ito na pala magkakabit sa kabila.
Hagdanan?
May screen na kakabit.
Ito guys, nagtataka ako ba't nandito sa flooring yung kuryente? Ba dapat sa ano yan? Ito sa may kisame. Dito pinadaan yung kuryente guys. Nakikita niyo mga orange na yan guys. Ito. Yan, orange na yan. Kuryente yan guys, mga kawengdet. Sa flooring. Comment down below mga kawengdet kung tama ba yan. Kung ganyan na ba ngayon. Kasi dati di ba sa taas kinakabit. Ayan. Ayan si ano, asawa ni Pacboy. Kapalakas o dala-dala hagdanan. Babae po yan, hindi po lalaki yan. Ayan, alright. Ito yung kuryente guys, nandito sa flooring. Dito pinadaan ng ganito. Hindi dito sa may kisame. Dito din ang ano. Ganda. Yung mga orange na yan guys. Mga kawengdet, kuryente raw yan. Oh, high-tech na ba kayo sa flooring na dinadaan? Bago tatilesan pa yun, tatakpan ng tiles. Paano pa nagkaroon ng problema? Ibabakbakan yung tiles. Paano natin? Alam guys ha, kung tama ba ano. Bagay, electrical engineer naman yata gumawa yan. Kaya dyan pinadaan. Tayo dito. Dito pala kakabit. Yung assistant niya kanyang asawa. Ipag ko po ito yan. PWD po yan.
Ito guys, malabo camera ko.
Mga dyan kung
Hello? Pantay?
anong yung dapat ng ganito.
Pantay man. Parehas. Lapat.
Ha?
Oh, parehas. SCR. Oh, gumalaw. Bye mga guys.
Hawakan mo muna, mi. Hawakan mo, nagbubutas ako eh. Kaya magkukuha ng kung ano. Yung ano, yung aluminum na sa ilubog ah.
Yan guys, siya lang gawa niyan guys, mga sliding window, sliding door, screen door, siya gumawa niyan guys, napakalaki. Napakadami yan guys, makikita nyo mamaya guys sa mga video. Yan. Abang-abang mga kawengdet yan. Makita nyo kung paano niya ginawa. Ang galing. Alright, sa mga magpapagawa guys, kontakin nyo lang ako guys. Message nyo lang ako. Comment lang kayo dyan. Malalapit, Cavite lang po kami mga kawengdet. Mga OFW natin dyan, shoutout po sa inyong lahat. Sana nasa mabuting kalagayan kayo. Alright, ayan po. Ginawa niya. Mamaya makita nyo yung full video guys. Alright.